Anong klase kang tao? Ang tawag dyan hindi tao. Ang tawag dyan hayop. Hayop, hayop ka. Ako. Masyado kang ano, masyado kayong nagmamalinis. Tapos itong Abet Sibug na to, hindi ka na naawa. Alam nyo ba mga kapatid dyan sa Gatchawin na ang number one tumutulong sa gawain dyan sa lokal? Yung si Brad Mike Nabong. Nakakaawa lang kasi, ayun, naghiwalay silang mag-asawa, pero ganun pa man, tuloy pa rin si Brad Mike Nabong sa pagsusustento. Sinabihan ko siya, wag mong ititigil yung sustento mo doon sa mga anak mo. Tandaan mo, mga anak mo yon. Ay, oo naman, tol, sabi nung kapatid. Hindi ko magagawa yon. Kaya ikaw, Abet Sibug, humanda ka sa paghukom. Marami kang susulitin. Marami kang susulitin yung ginawa mo nga lang sa akin. Biro mo, kakalapin mo lahat ng merong laban sa akin. Ano kayo ngayon? Eh di napahiya kayo nung hearing. Kahit magpatong-patong pa kayo, pagka ang tao wala namang talagang ginagawang masama, eh ano kayo? Kahit magpatong-patong pa kayo. Sabi ni Brad Eli yun. Kung ang Diyos ang aking katulong, anong magagawa sa akin ng tao? Kahit sino pang tao kayo. Pagka ang Diyos sinasamaan niyang isang tao, giba kayo. Tandaan niyo yan. Kaya ikaw na Abet Sibug, humanda ka sa araw ng paghukom kung hindi mo pagsisisihan yung ginawa mo na yan. Kung hindi lang ako naawa talaga kay si Sebelin, na asawa mo, tsaka dun sa anak mo, na may sakit. Hindi na dapat ako kikiboy. Kaya lang, nung nagkausap kami nung kapatid, sinabi ko nga sa kanya, sa akin nga din, may atraso yan eh. Biro mo, nagpabili ng cellphone. Tapos, nung binili ko ng cellphone, magpapabili na naman ng laptop. Ano ako, Santa Claus? Hello, pinaghihirapan ko yung pera. Naghahanap buhay ako. Tapos itong ano na to, itong baklang Radiant Bolivar na pedophile na to, magkikyaw-kyaw dyan sa tabi-tabi. Eh, nagmamalinis.
Yun lang, mga viewer ngayon. Mas mabuti pang magpatuloy sa paggawa ng mabuti, yung paggawang mabuting tinuturo ng Biblia na walang kamera. Yung paggawang mabuting mula sa puso. Kasi pangit yung ginagawang konting magbibigay ka lang ng lugaw eh magkakamera ka. Tanungin niyo yung ano, mag-research kayo. Pagtanong nyo sa lahat ng mga bansa, biro nyo sa England lang eh. Nung nalaman na ayaw nung isang institution ng camera, hindi na bumalik yung ano, yung MCGI. Bakit ganon? Yun lang ba yung ano? Alam nyo po, sa totoo lang, kung charity lang at charity ang pag-uusapan, mas maraming charitable institution na itinatag ang Iglesia Katolika. Mas marami silang charitable institution and wala silang camera. Tapos ganyan kayo, ganyan tayo. Bakit kayo ganyan? Sabi ng Biblia yun, sabi ni Brad Eli yun eh. Tinuro niya yun eh, na nasa Biblia. Pag ikaw ay maglilimos, huwag kang tutugtog ng pakakak. Huwag ipaalam ng kanang kamay sa kaliwang kamay ang ginawa ng kanang kamay. Or vice versa. Bakit ngayon konting ano lang may camera? At hindi po pwedeng hindi walang camera. Tanong nyo sa Papua New Guinea. Sa Papua New Guinea, ayaw ng mga tribo doon na kinakamerahan sila. Nung nalaman ng ano, eh, dinecline nila. Eh, sabi nung isang DS, ano na lang natin. Sabihin natin, i-report na lang natin, eh, ginrant na.